Aga.
Ayan.
Ingat ka ate ha. Salamat.
Bye-bye, ingat.
Yes.
So muna gipalit ni Ma'am Ems ang balon nga maligya.
Happy Mother's Day.
So ako na karon maligya ni.
Anak ko.
Sa Pags.
Yan sila ko yo.
Ah, si, ikaw ba? Ikaw ba? Ay, ito, ito, ito.
Asa man eh?
Ma'am, para sa inyo anak mo.
Ano mo? Bigay sa bata.
Ah, kana si sir, si sir. Yatag, yatag, yatag.
Ah, Happy Mother's
Ayan.
Maraming salamat.
Day, baby. Sa bata, ayan
Ayan.
Sa bata.
mo.
Yan. Sa ito, ma'am, oh. Ma'am M.
Happy Mother's Day. Ayan, binigyan natin yung isang balon.
Maraming maraming salamat.
Ano masasabi mo?
Thank you. Ano masasabi mo?
Thank you.
Salamat.
Thank you. Ay, welcome, baby.
Ah.
Happy Mother's Day, ha.
Maraming maraming salamat.
Ayan.
Ah, mais ah, mais. Yan.
Saan ka? Bagya ba, bagya.
Ay, ito, si Bill. Lahat, bilan natin.
ah, si sir. Ano si tatay?
Happy Mother's Day, Nay.
Ito, bibilan. Ma'am Ruth, bibigyan natin, Ma'am Ruth. Tay.
Ayun.
Yan, abang-abang na po tayo, mga boss. <laughs> yung may kwan lang, yung may may baby, may baby.
My baby. Nga baby gamay.
Abang-abang tayo dito. So, may ah,
Mm. So, dirita.
thank you po, sabi ni baby. <laughs> Yang may ilaw, kunin mo na lahat. Oh, na, tapos na pong nabayaran, Mama Ruth. Ah, si Ma'am M na po, no?
Yes, sir. Davao yan.
Si Ma'am M na yung ah, nagbayad.
Nice ang Davao I miss my hometown.
So, ito ako ngayon ang uh, magano, ako ngayon ang mag ah,
See you soon.
So, maghanap tayo.
tawag ito.
Anita Amarille. Shout out.
Magbibenta.
Uh, happy Mother's Day po sa ating lahat ha.
Ayan yun, yung madami, oh, yung madami, madami.
God bless po sa inyo.
Ayun, isa-isa lang muna.
Isa-isa lang muna.
Ito si ma'am oh.
Happy Mother's Day!
Happy Mother's Day. Pakikuha ma'am.
Thank you! Happy Mother's Day sa inyo.
Ayan.
Ayan.
Ano yung masasabi mo?
Happy Mother's Day. Ayan.
Ayan si cute kay cute.
Ay humingi ng gabay at matiwasay na botohan.
Yan, sa inyo lahat.
Sana maayos at peaceful.
Ayan.
Yes, Banji Laran.
Thank you.
Salamat.
Happy Mother's Day.
Ganyan ba ang Sunday Cebu?
Ay, ito, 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 ito.
Masaya? Yes, ay wala
Ito kini si Gamay oh. Hmm, si Gamatoy.
Yan, Happy Mother's Day sa inyo.
wala nang sexy na daan ko, sir ko, sabi
Yan.
Ayan. Napa isa.
ni Bibi.
Hmm, dali, dali, dali,
Napaisa, napaisa.
Baby, ayan.
dali, dali, dali. Oh.
Mm.
Kuha.
Ah, isa na lang. Yan, maraming salamat.
Ah, thank, ano sabi mo? Thank you.
oh, tatlo na lang, masold out na.
Ayan, ingat kayo ha.
Maraming maraming salamat.
Ayan, ayan.
Ingat, ingat.
Tuwan-tuwa yung mga babies.
mm, hala na oh. Tito Tans.
Ano tas?
Tara oh.
Yan.
Oh, ito, ito.
Ah.
Yan.
Happy ano, Mother's Day.
Happy Mother's Day, ara tora.
Thank you.
Ayan.
Sige siya lang. Ay, di, tigaan to ni siya. Um, na siya balon.
Thank you daw. Okay po, welcome.
<laughs> Ayan.
Bata lang, bata. Bata.
Bata, tako naman to.
Wala, walang ano, yung isip bata.
Isip bata. Okay lang, okay lang.
Happiness ng mga bata.
Mother's Day.
Yes, happy Mother's Day. Maraming maraming salamat, Ma'am M at ah, Ma'am
Ay, tuwan-tuwa yung mga bata, oh.
O isa na lang yun para masold out na.
Ayan, oh. Di ba?
Yan, yung mga bata.
Ayan oh.
Aliw na aliw sila sa ano,
Lipay kaya mga bata nga.
Ni baby.
sa pakulay ng ano, ng ilaw.
Pakulay.
so, isa na lang po. Antayin natin. Ay, ito, ito. Ito yung
Ah, kini, kini, kini
Kain tayo
maganda ito.
gamay.
guys. Ayan.
Kini,
Oo nga,
Para sa kanya to.
ay kining gamay.
Ito.
nagutom lang kami, Jungjung.
Ah, ito, ito sa kanya.
Ah,
Ay,
Kain kami ngayon.
iyahan eh.
ito si sir, si sir.
Si Sir. Hmm.
Ito, bigyan natin, sir. Balon, sir. Ayan, para sa Mother's Day sa'yo,
Happy Mother's Day. Ayan.
Hello, happy Mother's Day.
sir.
Swerte mga babies tumaan lapit.
Maraming maraming salamat, sir.
Kaya nga, no?
Ayan, oh,
Nagkataon pa, may mga babies talagang dala yan.
Ayan.
Sa mga iba po na hindi na bigyan, so pasensya
Ayan, tuwa-tuwa si baby, oh.
Nanay siya pa ilaw-ilaw oh.
na po. Yan, happy Mother's Day po sa inyong lahat.
Hello, baby. Mm.
Sa, sa YouTube, YouTube.
Ah.
Kita sa akin.
YouTube channel. Ah, Tito Tan, Sir Co-op, ah, PADS UPDATE sa YouTube.
Yan ha, naubos na, naubos na po. Ma'am, ah, maraming salamat, Ma'am M.
Thank you. Oh, Tito Tans, ayan.
Stevie sa
Oh, sa YouTube.
Ma'am Ruth, meron pa dito.
YouTube.
Tapos Sir Co-op.
Tap, tapos Sir Co-op, tapos sa uh, PADS UPDATE.
Sir Co-op.
Ano gusto mo, Ma'am Ruth? Um, si Pan kasi yung kanina, si Ma'am Maraming salamat.
So na sold na sold out na pala yung ating ano, iba ating balon. Ayun oh.
Okay, 600.
Balon. <laughs> Thank you.
Hello. Happy Mother's Day.
Ay, ito, Ma'am.